Para pinto lang. Taas noo kaming dadaan sa gilid.
Humanda ka, Li Weiyang. Humanda ka sa amo ko.
Pinsan kong pinakamahusay sa buong way. Buhay na buhay ang pagkakaguhit mo sa mga bulaklak. <laughs> Halos maamoy ko ng halimuyak nila.
Hindi lang siya ang pinakamahusay na babae sa Wei. Siya rin ang pinakamaganda.
Kayo talaga, pinasasaya niyo ako. Dumating na raw si Wei Yang. Palagay niyo, mahusay rin kaya siya?
Ay, lumaki siya sa bundok. Paano naman siya magiging mahusay? Malamang wala siyang pinag-aralan, hindi katulad natin. Sa palagay ko, kahit sa kalingkingan mo, hindi siya maaaring ihambing.
Changshi, kahit papano kapatid ko pa rin si Wei Yang. Papano kung may makarinig sa'yo ngayon? Anong sasabihin nila?
Tamang sinabi mo.
Malamang binabati niya na ngayon si Ina at si Lola. Malapit na nating malaman kung anong uri ng tao siya.
Pangalawang binibini, batiin mo na ang mga ginang ng sambahayan ng Li.
Paano? Hindi ko magagamit ang nakaugaliang pagbati sa liyang. Paano na to? Hindi ko alam ang kaugalian rito.
Pangalawang binibini, batiin mo na ang mga ginang ng sambahayan ng Li.
Lola, binabati ko po kayo.
<laughs> Aba, halos halikan mo ang sahig ah. Ganyan ba talaga bumati ang mga taga-bundok?
Alam kong ngayon ko lang kayo nakita. Ngunit sa aking pag-iisip, kayo'y kasing halintulad ni Buddha, napakadalisay. Kaya't minamahal at ginagalang ko siya. Hindi ko man alam ang tamang kaugalian. Tapat naman ako sa paghanga ko sa inyo. Patawad po, Lola. Patawad.
Bata ka pa lang, apo, ngunit napakarami mo ng pinagdaanan. Naging mahirap ang iyong buhay. Tumindig ka, tumindig ka. Maayos ng lahat ngayon, nakauwi ka na. <laughs>
Aba, tingnan mo, ina. Ang pangalawang binibini, mukhang napakaganda ng kanyang mukha. Gaya ng perlas na kumikinang sa kadiliman. Wala na atang katulad ang iyong apong ito. Tingnan mo kung gaano siya kaganda. Kahit si Changla, hindi kasing kinang ni Wei Yang. Hipag, ano, tama ba ako?
Kung sa bagay, ang pangalawang binibini, may hawig kay Lola.
<laughs> Hipag, napakapalad mo talaga. Mayroon ka na namang isang magandang anak.
Wei Yang, <laughs> siya ang iyong pangalawang tiya, si Ginang Wen. Napakagaling magsalita ang tiya mong yan. Kung iibigin lang niya, mapapapayag niyang ibong umalis sa puno. <laughs>
<laughs> Wala namang saysay ang husay ko sa pagsasalita. Ang mas mahusay, ang magkaroon ng isang matalim na isip.
Ako ba ang tinutukoy mo? <laughs>
Wei Yang, si Ginang Jo, siya ang pangatlo mong tiya. <laughs> At siya ang iyong ina.
Isa nga siyang magandang bata. Lumapit ka. Titingnan kita ng mabuti.